Libreng toll sa bahagi ng Skyway Stage 3, sisimulan ang preparatory works para sa EDSA Rebuild sa darating na June 13, 2025. Ito ay ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan. Kaya naman batay sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagaanin ang epekto nito para sa ating mga commuter at motorista ay inilatag ng DPWH, DOTr at MMDA ang mga planong intervention para sa ligtas at maayos na daloy ng trapiko. Ilan sa mga ito ang pagbibigay ng libreng toll sa bahagi ng Skyway Stage 3, nakahandang dagdag na 100 bus units para sa EDSA Subway or Busway, dagdag na mga tren sa MRT-3, odd-even scheme sa EDSA at clearing ng mga obstruction sa alternate routes. Paliwanag ni Transportation Secretary Vince Dizon, mananatili pa rin ang dedicated EDSA busway habang isinasagawa ang EDSA Rebuild. Samantalahin nating commuters ang mga motorista ang libreng toll. Sundin ang odd-even scheme sa EDSA at paglilinis ng mga nakaharang sa mga alternatibong ruta.